Ang ako lang masulti is ang atong barangay is sa pangalahatan, sa kabubuan, is generally peaceful, generally manageable, o everything is in order, no? Ang mahitabo kung na may panghitabo nga nana di sa atong barangay, pero sa tan-aw nako pangkalahatan man ang problema, nationwide, pang barangay, pang lalawigan, pang munisipyo, pang barangay, no? So, so far sa ako ang natanaw diya sa logbook, wala may naka-monitor nga may panghitabo nga panglungkab, no, sa balay o pagsulod sa balay. Ang dapat himuon man gud, dapat na on record kami maging aware, no? So, ang amo ang panghitabo diri, na isa lang nakabutang sa blotter book namo nga katong gikuha iyang motor, no? Motor carnap, pero na blotter to dire og gitagaan namong aksyon. Pero ang atong barangay man gud, barangay size, ipagmalaki namo nga naman gud ni mga programa kung kinsa to makatudlo o makadakop sa nanglungkab, may 5,000 reward, no? Nami 5,000 reward, giawhag na kung tao nga maging vigilant. Kung wala mo'y trabaho, pagbantay mo kung kinsay nangawat, kay naay 5,000 reward. Lalo na pod katong mga basura gani gipanglabay, itudlo na nako, nay 5,000 reward kung kinsa makatudlo ug maka-identify o makadakop sa nanglabay basura sa dili tamang lugar, this barangay size. Namagoy mga senaryo nga namagoy mga taong dili maayo, no, mga balibog kamot, dili ka undang og paghimog mga dautan. Kung kita nga giawhag nako ang tibok barangay size o mas yung mga kasikbit na mga lugar, lalo na sa Midsayap, giawhag na katawan na maging vigilant ug dako nato na sila. Kay wala may blotter dire, adtuan ako na sila karon. Karon ako kabalo kay inyong pag-adto dire nga na day kawat sa ilang dapit, no? So I'm so saddened sa situation nga na day panglungkab dire sa akong area. No, everybody knows na nag-aagi ko di alas 11, alas 2, alas 3, unang usay mata na ko buntag na. Di na ko matag buntag kasi gatuyok-tuyok po biya ko, no? Matag gabi kay ginabantay nato barangay size. No matter how on guard ta as public officials, mas grabe pod ang kawatan magbantay sa public officials nga makalabay lang og kita lay bantayan, no? So walay makasolba ani kung dili ang hingtundan. Safeguard your house. Dapat i bantay gyud niya inyong lugar, no? Bantay gyud niya ug primi kung na may mga nabalang lihok-lihok, naman po tay hotline diri sa atong barangay ug adto mo sa outpost kay naay mga tanod nato. Atong mga tanod garubing napos lay mga bikulo karon gipangpalit ang ubang natong mga kagawad.
Na mga personal gipagamit nila. Wa kung mga personal ang mga gamit ko pwede magamit. Kaya ang among multicab is karong September pa kay guba man. Ang BPAT is in order naman, no? Every now and then kasi night shift na sila upat ka buok. Pero even upat na sila ka buok, nadya pud tay special team nga nagarubing. Kung nakita niyo yung upat diya sa atong outpost, ibig sabihin na nagrubing diya uban wala lang mo kabalo nga wala na kay uniforme.
Barangay. Na kinahanglan nimo nga asikasuhon og correct.
Ang 2 points lang, lalo na ang basura. 2 points lang yun. Napala na mo ang ilaing barangay ang nagalabay sa basura sa Poblacion 6, no? It's so sudden na identified na mo itong barangay, kaso lang, wala pa na mo, nakuha pa na mo itong mga plate number sa mga sakyanan, whatsoever. Kasi naging on guard me, no? Ang gusto na mo, caught in the act, no? Kasi gusto na mo pailan og kaso under Republic Act 9003 or 9001, I think, na kailan ma-penalize into law, no? O kung kinsa man giawhag na ko katawhan, no? Nga makadakop ana nila may reward gikan sa barangay or sa ako man personal. Ang ako mensahe lang, isa lang. Love your barangay. Respect your barangay. Ug unsa imong himuon, gihimo ko ni kay plangga nako ang akong barangay. Girespeto nako ang mga opisyales, inyong mga opisyales. Dapat ana atong tema, tabangan atong barangay sa atong paglambo o kalinaw. Maayong buntag.